Alam ko wala kang alam. Umakyat kayo dyan sa Malacanang. Putang ina, wala kayong alam lahat. Puro bangag. To, do not try to be a hero. Lagdameo, huwag kayong basta-basta pupunta ng mga probinsya, pati ito. Mag-demand kayo na ganun. So, do not be a smart ass. Huwag mo akong pilitin. Kayo ni Bongbong, magbarkada kayo. Alam ko yan. Huwag mo akong pilitin na bubuga ako dito na masaktan kayo lahat. Lagdameo, pagbaba mo sa Malacanang, one, one day it will end. Nandyan ako sa dulo ng Malacanang. I would, I would choose the, saan lumuhod yung nanay ni Rizal. Doon kita hintay. I'll make it symbolic for everybody. Ito naman si Lagdameo. Alam mo, Adre, kaibigan tayo. Tagal ng kaibigan, halos gabi-gabi nagkikita tayo dyan sa dyan si kay John Villar na inungman. Do not try to be, you know, yung D I L G should be the one to resolve, to investigate, or to look into a matter concerning local government. Ikaw dito na sa Secretary of Justice ka, do not demean yourself. Sinasabi ko sa iyo, nililecturean kita, kasi alam ko isa ka rin. Alam ko wala kang alam. Umakyat kayo dyan sa Malacanang. Ina, wala kayong alam lahat. Puro bangag. To, do not try to be a hero. Taga Davao ka, kaibigan tayo. Siguro, may utang na loob pa ako sa iyo. But when it comes to my country and you guys, huwag kayong basta-basta pupunta ng mga probinsya, pati ito, mag-demand kayo na ganun. Itong demokrasya, there is the right to dissent. Kung ayaw ninyo o ayaw nila, ay maglaro tayo. Kung hindi, aabot tayo sa batas.
Lagdameo, huwag mo akong pilitin. Kayo ni Bongbong. Magbarkada kayo. Alam ko yan. Huwag mo akong pilitin na bubuga ako dito na masaktan kayo lahat. Kayo, anong, anong alam mo? Aral ka sa London School of Economics? Anong alam mo sa pulitika? Anong alam mo sa damdam ng isang... Eh, mayaman kayo, umakyat kayo diyan. Wala kayong alam kung sino ang Pilipino at ano ang Pilipino. So, do not be a smart ass. Kasi pag hindi, lecturan ko kayo araw-araw. Kasi ang edukasyon ko pang Pilipinas. Kayo, mamayaman, alam, anong alam mo? Pakantahin kita ng Bayang Magiliw. Sige daw. Lahat. Ako'y Pilipino. Sige. Alam ko wala. Sigurado yan. Anak kayo ng mga mayaman. Apo ka ni Florendo. Yung lupa na yan ang nakuha ninyo sa penal colony hanggang ngayon. Nasa inyo pa rin yan. Hindi inyo yan, sa gobyerno yan. Dapat itapos at yung lupa na yan ibigay sa mga tao. Dapat na land reform na yan, ang laki-laki ng p*** na yan. Don't you realize na yumaman kayo, gumamit kayo ng lupa ng gobyerno, p*** na ang rental doon. Ay, putang five hundred. Gamitin nyo ang pulitika. Ba- bakit? May pera kayo eh. Pero wag mo akong, you, you know, do not fuck with me. Huwag kayong magpatigas-tigasan. Hindi ako, putang ina masam. Ako isang mahirap lang. Kayo mga mayaman.
Lagdameo, pagbaba mo sa Malacanang, one, one day it will end. Nandyan ako sa dulo ng Malacanang. I would, I would choose the yung saan lumuhod yung nanay ni Rizal, begging for the life of Rizal sa Spaniard. Doon kita hintayin. I'll make it symbolic for everybody.